Pina-cite in contempt na rin sa Kamara si Pastor Apollo Quiboloy dahil sa hindi pagsipot sa pagdinig. Sa Senado naman, ilang senador pa ang tumanggi na rin pumirma para harangin ang contempt order laban sa religious leader. Yan ang ulat ni Daniel Manalastas.
Nanggagalaiti ang mga kongresista kay Pastor Apollo Quiboloy dahil hindi na naman ito nagpakita sa pagdinig ngayong araw ng House Committee on Legislative Franchises hinggil sa isyu sa SMNI kahit sinabi na ito ng komite sa nakaraang pagdinig. Dahil dito, na-cite in contempt na ang pastor.
Usually, one week lang ho yan. Pinapa-appear na po namin. Ito ho, 3 linggo ho ang binigay ng committee. And even up to now, you can see the ini-entertain po namin kayo. As far as due process is concerned, palagay ko nyo naman, eh, hindi nyo na ho pwedeng, we did not fall short as far as the due process clause is concerned.
If we allow this, therefore, anytime in the future, when a resource person does not feel the need to present himself, magpapadala na lang ako ng tagapagsalita ko.
Sinalo naman ng abogado ni Quiboloy ang responsibilidad na padaluhin si Quiboloy at humingi ito ng panahon hanggang Biyernes para makuha ang oo ni Quiboloy na dumalo sa susunod na linggo. Bukod naman sa di pagdalo ni Quiboloy, dinikdik din ng mga tanong ang mga representante ng SMNI at KOJC kung bakit si dating Pangulong Rodrigo Duterte ang napili maging bago nilang administrator.
I will also move to invite then former President Duterte kasi siya yung in-involve as pinasahan ng property.
Sa Senado naman, isinulong ng ilang senador na imbis na contempt order, show cause order na lang o paraan para pagpaliwanagin muna si Quiboloy. Paliwanag ni Senate President Juan Miguel Zubiri, mayroon na kasing naging kautusan ng Korte Suprema hinggil sa pagpapakontempt.
Bilang paglilinaw, hindi po niya tinatalikuran ang obligasyong sagutin ang mga paratang sa kanya. Ang nais po niya ay sagutin ito sa tamang espasyo kung saan matatamo niya ang isang patas na pagdinig at paggalang sa kanyang karapatan sa due process.
Nakalagay doon, we must exhaust all legal due processes. So, we have to, it says there that they must show cause order. There must be a show cause order. So, pag nag-show cause order si Ma'am Risa at hindi pa rin satisfactory yung explanation, sagot, tayo talaga pumunta dito, then it is ministerial on the part of the Senate to release the issue.
Or the
Sa isang pahayag, kumiling naman si Vice President Sara Duterte kay Quiboloy. Pinuna niya ang mga ginagawang pagdinig na anyay tila pinatawan na ng guilty verdict si Pastor. Kahit daw nakabatay lang ang pagdinig sa mga paratang ng mga testigo na nagkukubli ng kanilang katauhan. Hindi muna nagbigay ng pahayag ang kampo ni Senator Risa Hontiveros na nangunguna sa pagdinig sa Senado sa naging pahayag ni VP Sara. Wala pa rin tugon ng kampo ni Senator Robin Padilla kung nakakalap sila ng sapat na pirma para baliktarin ang contempt order kay Quiboloy na isinusulong ni Hontiveros sa Senado. Pero may nadagdag na senador na hindi raw pumirma para baliin ang contempt order.
Parang hindi rin naman kasi katanggap-tanggap na hindi natin i-require na mag-attend yung isang resource, ba, isang imbitado sa Senado, di ba? Parang if ever, first time ata sa history ng Senate.
Gayunman, bukas si Binay na padaluhin na lang si Quiboloy virtually o online. Daniel Manalastas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.